Ayan. Oop, sorry. Talsikin. Uy, yummy! Perfect. <laughs> Lagyan ko ng tatlong sili. Okay na. Dagdagan ko ng konting oyster sauce. Tapos asukal. Mm, with a magic touch. Ayos na to. <laughs> Yummy. Ayos na. Kompleto na yung lasa. Yan ang kalderetang simple lang. Ay, ayan mga ka-farmer, sa magandang buhay. Yung aming saging na natumba ay gagawin nating merienda dahil nagbabanana ako. Mabilisan lang, kagagaling ko lang ng palengke mga ka-farmer. Ayan. So, hindi ko alam kung nakapagkatay ng baby si Rambo. So, gagawa tayo ng banana cue. Ayan. Kailangan natin ng brown sugar. Siyempre. Oh. Papakaramel muna natin yan bago ta natin ilagay yung saging. Para masarap yung banana cue. Hmm. Sino yun? Kay pa, pa, ano, kay Papa Yam? Yan. Favorite ko na ito ngayon. Kaya lang maliit. Kailangan ko makahanap ng medyo malaki. Para pag magluluto tayo ng marami-rami, ay magamit natin itong stainless. May nakita ko pa nito, bebeng malaki? Wala na, oh.
Alin?
Yung stainless, mahal din, ano? Kailangan ito matunaw, eh. Yan. Talagang magka-caramelize. Bago natin lagay yung saging para
Okay.
makukoat mo siya ng maayos. Hindi yung parang asukal. Ayaw ko sa banana cue ng ganun eh. Gusto ko yung ano talaga. Tagal din ha. Tingnan nyo oh.
Big, gusto ko nga gamot.
Hmm.
Gamot lang gusto ko.
<laughs>
Gusto gamot!
Hindi pwede, ma-overdose ka.
Ah, yung vitamins niya?
Vitamin C.
One.
Hindi to gamot eh. Vitamins to.
Vitamins po yan. Supplement. Vitamin C. Ayan na! Malapit na! Ayan na! Kita nyo yan? Oh. Saka na natin ilalagay yung...
Maamoy ka ng lalagyan. Ano ba?
Ayan. Sorry! Dalawang salangan lang to. Oh, pwede na. Hindi naman masyadong maraming asukal para hindi naman ano.
Ano? Ano yung
Uy. Talagang banana cue. Dati ako nagtinda sa tapat ng eskwelahan eh. Joke lang. <laughs> Nakikita ko lang. Ino-observe ko kasi yung mga, ano yan, nagluluto pagka ano, bili ka, mga tusok-tusok. Sabi ko magandang pagkakaluto nito ah. Ganun pala ako. So, ayun. Oh. Diba?
Sugar dito.
Wow.
Sugar.
Hindi ko alam kung nakapagkatay si...
Gusto ko Milo. Milo, tapos lagay lagyan mo ng sugar yung ganyan.
Susundan natin to ng kalderetang bibi eh.
Hmm.
Sige.
Sige, mama.
Ayan oh.
Hmm, magpaso ka dyan.
Umapit na. Kita niyo yan?
Johnny, Johnny.
Diba? Oh. Ganun po yun.
Yes, Papa.
Oh.
Drinking sugar.
No, Papa. Gusto ko siya.
Ayan na, mga ka-farmer. Muntik pang madisgrasya. Ayan. Second batch. Kaya na ba? Gawin natin tatlo.
O, ano yung ginagawa mo dyan? Na?
Lang.
Ano yung Oscar?
Isukat yung Milo. Ano ba gagawa ko?
Naku po, patawarin, Rowan. Yan na, ito na.
Yan, ito na yung last batch. Hindi ko na po dinagdagan ng asukal. Sinimot ko na lang yung mga ano, mga naanditong natirang asukal. So at least wala pong masyadong ano matitira. Ayan oh, tingnan niyo. Oh, sa amin na lang to, less sugar. Hmm. Para makuha niya na yung mga natira pa. Ayan. Oop, sorry. Still seconds. Ayos na. Ayan, silipin natin tong uh, uh, ano ba, tong trabaho mga ka-farmer. Tatay Ruming na ata mag-isa dito ah. Oh. Na busy po kasi yung mga people dahil uh, tomorrow is uh, Saturday na naman pala. So ayun. Ako nga uh, magluluto rin ng paksiw. Tapos magkakaldereta pa ng bibe. At papacheck up pa kay Chichi. So hindi muna tayo makakapag-vlog ano dito mga ka-farmer. Pero halos ano naman. Yung kisame mauudlot muna kasi si Rizal po ang uh, nagtatrabaho doon. Hmm. Yan, merienda time. Ako naman ay tatakbo na. Hinatid ko lang yung mga uh, tawag dito, Ricardo. Kapagkatay na pala si Rambo. Chop na kaya? Di pa. Papachop pa natin yon. Tapos uh, pressure cooker. And then uh, ano lang, pachambang kaldereta lang ito. <laughs> ten forty-five. Bibe. Apat. Kailangan nating maluto ito ng ah uh, ba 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 ba.
Bago mananghalian. Ayun. Oh. Naiinip ako, inadobo ko na itong mani ko. Hmm. Tagal sumirit nung ating, uh, yun, meron na. Tagal. Bilisan, inadobo ko na to. Kunti na lang. Alala mo nga, bili tayo ng mas malaki nito, bebe. Stainless na to.
Kawali? Yung kawali?
Oh, parang, parang nagmukha na lang na palangganang maliit eh.
Oo nga, no?
Maganda yung medyo malaki. Maganda pa stainless, pang lifetime na, di ba? Kaysa yung mga non-stick, non-stick. Kaya iron, cast iron, pwede rin. Mani, grabe no? From saging, from saging to mani to kaldereta. Oh, di ba? Lapit na to. Huli ko na yung bawang. Ayan, pumipitik na. Pag pumipitik na, malapit na. Ayun na. Pumipitik na.
Tatakot sa ketong metong.
Pumipitik na.
Huwag mo tulog dito.
Tuloy-tuloy ang halo.
Ay, ito lang, may bumato.
Na. Pumipitik na, pumipitik. Pag adobong mani, malalamdaman niyo po yung paghalo ninyo. Makalansing na. Yun, paluto na yun. Or luto na. Hmm. Two minutes na lang to. Hahanguin na natin. Makalansing na, oh. Hmm. Hmm. Tapos, tamang-tama. fifteen minutes. Bata pa yung mga bibi. fifteen minutes lang yan.
Ano yan, Papa?
O, matalsikan ka niyan.
Ano yan?
Adobong mani.
Ano yan?
Peanut. Peanut, peanut. Ayan, oh. Peanut.
Gusto ko chicken.
Chicken. Mamaya. Nagluto ata si Lola.
Hindi, dapat dito.
Ano yung may atay na yon?
Ha?
Ano yung parang may atay?
Yung
Na Ay, pwede na. Baka masunog naman. Continuous cooking pa to. Wait lang. Uy! Parang nilalamok ako ah. Parang dumami lalong mani, ah, mantika. Kunti lang mantika linagay ko ah. Bagay mag, ano pa rin ng oil ito.
Pero nila ka na lang dito, lakad na lang dito. Ano pa
Very good. Salt. Ayos na. Garlic. Hiwalay nyo ang garlic kasi mahirap tansyahin. Napakahirap tansyahin. Hmm.
Pagkasama ang mani. ten minutes more.
Sasandali at
Gigisa na tayo ng pangkaldereta. Uy! Yummy! Yummy! Ay, daming bawang oh. Ang sarap oh. Ang sarap oh. Lalagyan na natin ng maliliit na sili yan. What a beautiful sight. Tamang-tama oh. Uy, oh. Maganit-ganit na tamang-tama ang lambot. Ganda ng pagka, ano natin.
Nagpaalam ka?
Margarine muna tayo. Ay.
Nagpaalam ka? Ano ba? Yan, sarap na. Kumain na.
Wala na yung mga carrots-carrots. Wala nang mga um, ano, bell pepper, bell pepper.
Ano, may buhay pa pala. Lalo niya lang. May ata na. Kasi ano sabi dito sa
Wala ang armas natin. Tomato paste. Ayan ang tomato paste natin. Gigisahin nyo muna yan. Dalawa na kasi ang dami. Apat na bibi ata ito. Tatlo. Parang kamatis din na ginisa.
Ako. Ah, buksan ko na yung liver spread. Uy. Ah. Hindi pa. Gamitin na natin ito sa mani. Dual purpose to eh. Ayun, no. Ayun, no. Ayun, no. Ayun. Meron pa. Meron pa. Tanggalin natin tong luya. Tinanggal, lagyan ko ng konting luya para kontra sa lansa. Okay. Kumonti ah. Ay, ta. Mamaya natin titimplahin kasi tinimpla ko na po yung bibi eh. Tinimpla ko na yung bibi. Tama-tama lang yung ano, pagkaka-pressure cooker natin dahil uh, bata pa yung bibi. Mga twenty minutes lang. Paminta. Laurel. Nako po. Bebe, may laurel pa tayo dyan? Dami, di ba?
Yan sa ano?
Wala na. Pasuyo nga. Suyo naman. May maging parte ka man lang sa sa bibi.
Dali ba? Ito.
Yun na?
Umabot oh. <laughs> Kapag adobo pang mani, saan ka pa dyan? Ay naman. Tikman na natin.
Ay, hindi ngayon!
Ako kasi hindi mahilig sa maalat talaga halos. Sanay ako sa timpla ni Mother. Matabang. Kulang ng kaunting asukal. Siyempre lalagyan ng asukal yan. Brown na lang, brown. Perfect. <laughs> Lagyan ko ng tatlong sili. Okay na. Dagdagan ko ng konting oyster sauce. Tapos asukal. Mm, with a magic touch. Ayos na to. <laughs> Yummy. Ayos na. Kompleto na yung lasa. Yan ang kalderetang simple lang. Natin. Upa. Ay nako. Beyblade daw, nawawala ang Beyblade. Nandyan lang. fifteen minutes. Bata pa kasing bibe. So hindi siya na nabasag. Pero ngayon po, lambot niya. Hmm. Ganyan kalambot. Oh. Ayan. Oh, ayan mga ka-farmer, endingan na natin yung aking uh, kitchen na uh, <laughs> busy busy. So ayan, naisingit pa yung mani. At uh, di na ako nakapag-video dahil tumakbo na po kami. First come first serve daw kasi doon sa ano, sa Uh, clinic ni Doc ngayon dahil wala po yung secretary. Ibang secretary, hindi tropa. <laughs> So, ayun. Kasi dati number lang bibigay. So, pag malapit na, ay saka na ka na lang pupunta. Ngayon, wala daw number. Kaya sabi ko, oh, punta na tayo ng maaga-aga para maaga makauwi. Eh, buti naman, konti lang po ang mga, ano, konti lang ang, uh, bis, uh, ano, ang pasyente. Tapos si Rowan, ayan, nagmumukmok. Gusto ng McDo, sabi ko, uwi na tayo ng maaga. Nagkalat kasi sa sasakyan. Eh, ayun, pinagalitan ko. Sabi ko tuloy, hindi tayo magmamakdo dahil dyan. Kinalat niya yung wipes. Linabas lahat. Yun, kinalat sa likod ng sasakyan. Ayun, ah, pagalitan tuloy. So yan mga ka-farmer, maraming salamat at magandang buhay.